So, hello mga inday, magluluto ako ng bagoong kasi may nabili ako kaninang mangga sa Asian store. So, ayan. Lagyan ko ng bawang saka kamatis. Ayan. Ito palang bagoong na iluluto ko, inday, ay galing ito ng Bacolod. Ayan. Ito yung bagoong namin sa Bacolod. Ano siya? Tuyo. Ayan, ganyan. Pero masarap ito mga inday. Ayan. Pinapamantika-mantika ko yung ano. Lagyan ko ng kunting baboy. Maraming kamatis at bawang. Ayan. Iba yung aming bagoong sa Bacolod, ganyan. Dry. Tapos igigisa ko sana siya. Sarap. Pinapamantika ko yan eh. Tapos, may nabili akong mangga na hilaw. Masarap yan mga palangga. Halaan ko yung apoy. So, ayan. Sinindihan ko na yung mga kandila, mga langga, kasi yung asawa ko nandyan. <laughs> Tatlong kandila yung sinindihan ko. Kasi maamoy ito eh. Ayan. Hindi naman siya nagre-reklamo, kaso lang, siyempre, medyo maamoy naman talaga itong bagoong. Tawag namin dito ay ginamos sa Bacolod. Ayan mga palangga. Malapit na. Nantay ko lang medyo magmantika-mantika pa. Madurog talaga yung ano, yung kamatis bago ko ilagay yung bagoong.
Ang tawag namin sa Bacolod nito ay ginamos, mga palangga. Masarap ito eh, ano siya. Yung umuwi ako noong December, dinala ko yan, ay pagbalik namin dito ng January, bumili ako niyan doon sa amin. Tas mabuti nga nakalusot, nadala ko. Binalot ko lang siya ng mabuti sa ano, dyaryo tsaka Ziploc. So, ayan. Pwede ko na siya ilagay, mga palangga. Ayan, durugin ko lang. Kasi matigas to eh. Ayan siya, oh, mga palangga. Ganito yung bagoong namin sa Bacolod. Dry. Medyo ano siya. Kasi hindi ko naluto agad dahil wala akong time, mga palangga, no, dahil busy ako sa trabaho. Nakalimutan ko na. So, kita ko kanina sa ref. Ayun. Bumili ako ng maraming kamatis. Niluto ko na ngayon kasi. Ayan, mga palangga. Dudurugin ko ito. Medyo ano, nanigas na ng husto. Yung mga binili ko na para sa mga kaibigan ko, ubos na. Naluto na nila, yung sa akin na lang. Ang dami pa yung, oh. Ako lang naman kasi mag-isang kakain ito siguro. Aray ko. Talsikan pa ako ng mantika. Bibigyan ko rin yung mga katrabaho ko. Patikimin ko sila ng bagoong namin. Dudurugin ko pa ito, mga palangga, eh. Hindi ko na ito lalagyan ng ano, ng asin. Asin, asukal kasi hindi naman siya maalat. Sa amin ito, palangga, ang aming ginagawa nito, inuulam namin sa kanin to. Hindi mo na kailangan lutuin, ilagyan mo lang siya ng kalamansi o kaya suka. Sarap. Yun na yung ulam. Ito, mga palangga, durugin ko muna to. Kasi nahirapan ako, isang kamay gamit ko.